Talaga man yun siya.
O, di ba guys, tapsi tayo early morning with Mamo. Diba? Si Mamo kasi hindi talaga nagra-rice yan. So guys, kain muna tayo. Mamo, <laughs> nakatulog na ba tayo? Wala pa tayong tulog.
Wala pa kaming tulog, guys. Nandito kami sa Tapsihan sa Caloocan City.
Tapsihan.
Along 11th Avenue, Grace Park.
Medyo maanghang to. Sarap.
Ladies and gentlemen, mga ginang, binibini at ginoo.
So, let's go. Masarap. Wala pa tayong sabaw-sabaw dito, Mamo.
Parang mag-isa sa kabila doon. Sabaw. Ano meron na parang ginagawa pa.
Kain tayo, guys.
Ay, may cheese. Ay, dalawa yung sa'yo na yan.
Ah. Ang dami, Mami.
Oh, sa'yo na yan.
Hindi na kayo magbigay.
Wala, ito na. <laughs> Parang tipid. Wala kang sabaw, te?
Meron.
Oh, hingi na kami sabaw.
May tayong tofu.
Meron silang maling. Ito maling? Ay, bakit ito? Hindi alam naman. Ito yung may maling sa bahay.
Umuulan nga.
Hindi yung Oliva, nasa bahay lang pala nila.
Mm.
Wala siya.